Yo, minasan. Ohayo gozaimasu. Gising ko lang. Ito, nagluto ako ng paa ng dinosaur, guys. Kumakain ba kayo nito? Paa ng dinosaur. Pasintabi sa mga hindi kumakain, guys, ha. Sarap nito. Tapos, may sausawan tayo na sili at saka suka. Siyempre, kanin, guys. Kain tayo ng paa ng dinosaur. Yan. Sausaw natin sa suka. Mmm. Sarap. Yung sombrero ako kasi ano, cool yung hair ko. Natamad ako mag-ayos. Mm. Kinakain ko pati buto. Malambot kasi siya. Mm. Sarap. Sili. Mm. Medyo ano, matigas. Hindi ba kayo kumakain nito, guys? Maarte ata kayo eh. May nabibilang kasi ako nito. Ang lapit dito sa amin. Tapos may mga pangsisig, ganun. Mm, karne ng palaka. Meron din. Sprite. Siyempre kailangan ng soft drinks sa malamig na ano. Sarap nito, guys. Adobo. Sawsaw sa maanghang na suka. Yaba. Mmm. Sarap. Okay, pinakita ko lang. Kain na ako. Bye-bye.